Lima sa 6 ka mga suspect sa pagpangawat og gana sa kapin 2 million pesos sa usa ka balay sa Zamboanga City gikustodiya na sa kapulisan. Upat sa mga suspect nga aktibong pulis nadakpan og ang kanhi pulis misurrender. Samtang padayon gipangita ang laing usa ka suspect. Ani ang report ni Krisa Dapitan.
Nobyembre 14 sa gabii, dihang adunay 6 ka armadong lalaki ang nagpailang pulis ang magsilbi matud pa og warrant of arrest batok sa padre de pamilya sa usa ka balay sa Natividad Street, Barangay Tetuan sa Zamboanga City. Apan nangawat diay kini og nalimas ang anaa sa 2 million pesos cash nga gisulod sa vault sa maong balay. Human ang 4 ka adlaw gikan sa maong pagpangawat, pinasikad sa mga follow-up ug hot pursuit operation sa kapulisan, nadakpan ang 5 sa 6 ka sospek. Upat niini gikumpirma sa Police Regional Office 9 nga mga miyembro sa organisasyon apan wala una ginganlan. Tulo kanila ang gikan sa Zamboanga City Police Office nga adunay mga ranggo nga police lieutenant, patrolman ug police senior master sergeant, samtang ang laing usa police staff sergeant sa Police Regional Office 9. Samtang misurrender sa kapulisan sa Alicia, Zamboanga Sibugay ang usa pa ka sospek nga usa ka kanhi pulis. Padayon pang ginapangita ang laing usa ka sospek.
Meron po mga member dito sa grupo na to ay kumanta na. Kumanta. So kaya nailantad na rin yung mga kasamahan nila. Nakalima na po tayo as of today.
Na-recover gikan sa mga sospek ang pipila ka mga pusil ug mga bala. Samtang dunay na recover nga usa ka sachet sa gituuhang shabu sa usa ka sospek. Balhog karon sa Zamboanga City Police Station 6 ang mga suspetsado kinsa wala na miatubang sa kamera. Magpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa mga sospek o kung aduna pa ba'y laing mga iligal nga binuhatan nga gikalambigitan sa mga sospek. Sumala sa Police Regional Office 9, posibleng mag-atubang og kasong kriminal ug administratibo ang mga aktibong pulis kung mapamatud ang sad-an. Dili sab matud pa nila konsentihon ang sayop nga binuhatan sa ilang hanay.
Para sa amin, isang disgrace to. Hindi katanggap-tanggap na gawain ng isang kapulisan. So we will continue to investigate further for networks, for links. Hindi natin alam kung ito bang mga involved dito, may mga kasamahan pa iba.
Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.